Nung unang sabak namin ng negosyo, nag-start kami ng ukay-ukay, tapos sari-sari store. Sunod, piso wifi, pero lahat bumagsak.
Si misis talaga. Siya yung matapang.
Okay. Kaya yung, ano sir, utang ng utang.
Utang
<laughs> Siya naman, okay, go, go. <laughs> Minsan.
Suporta.
Unang negosyo pa lang namin, P S S L A I na yung partner namin. Nung minalas kami, P S S L A I din yung kadamay namin. Hanggang naisipan naming magpaupahan. Nakikita namin dyan, parang kulang yung boarding house. Naisipan namin na, uy, every year may trainee na police. So, hindi talaga mawawalan ng customer kung kukunin natin yung lupa. Nagsimula kami sa isang maliit na lupa. May nagrent agad. Tapos, naging dalawang lupa. Ginawa na naming boarding house. Hanggang nakabili na kami ng pangatlo. Sa bawat hakbang, kausap ko ang representative ng P S S L A I. Para na rin siyang financial advisor namin. Ngayon, more than ten units na pinapaupahan namin dito sa Sibonga. Ginagawa namin to, sir, para sa mga anak namin.
Ito, sa mga bata.
Sa trabaho namin, hindi namin alam kung hanggang kailan kami.
Hindi mo alam kung babalik ka ba or hindi. O makakauwi ba or hindi.
Makakauwi pa o hindi. <laughs> Sa experience lang namin, especially nung nagsisimula pa lang, yung zero talaga. Nakatulong talaga yung P S S L A I. Isang tawag mo lang or text, nandyan talaga.
Kapartner mo sa buhay at kaibigan mong tunay ang P S S L A I.